Ito ang balitang viral at trending na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media na dapat malaman ng taong bayan.
Hindi
Hindi lahat ng biro ay nakakatawa, na kahit manlait ng tao ay pwede na para ikaw ay magkapera. Lalo na't ang birong ito ay para lang gamitin para makapanapak ng tao. Sumagad na sa dulo ang ginawang pambabastos ni Vice Ganda sa kanyang concert sa Araneta Coliseum matapos tila ginamit, ginawang katatawanan at tila ipinahiya ang buhay ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at tila gawing pulutan sa kanyang concert para maging viral ulit.
ulit
Di rin nakaligtas si Senator Rodante Marcoleta sa tila pambabastos at panlalait ng naturang komedyante.
ta
Kaya Senator Marcoleta sumabog at nagsalita na sa publiko at ipapatawag di umano sa Senado.
ta ko
Gaano kaya ito katotoo mga kapanig? Ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin.
ay videos
At yun na nga mga kapanig, hindi lahat ng biro ay nakakatawa, lalo na't kung ikaw ay nakaapak na ng tao.
nig o
Wala kang karapatang manlait at bastusin ang sino man sa pamamagitan ng mga salitang iyong binitawan para lang gawing katatawanan, para pagkakakitaan.
man it
Ito ang matinding buwelta ng taong bayan, lalong-lalo na ng mga solidong D D S supporters, matapos di umano ang kabastusan at tahasang pang-iinsulto ng komedyanteng si Vice Ganda sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At di pa nakontento, ginawa pa daw di umanong katatawanan at biro ang mukha ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Rodante Marcoleta. Sumabog na nga sa galit at binasag na ang katahimikan at matapang na nagsalita na mismo sa publiko. Talagang di na nakapagpigil at walang pagdadalawang isip na tila binanatan ni Senator Rodante Marcoleta ang komedyante na si Vice Ganda matapos di umano nitong gamitin ang kanyang mukha at pangalan para lang pagtawanan at maging ang buhay at kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa nagdaang concert ito sa Araneta Coliseum.
nan so kaya
Kaya ayon sa ilan, tila ang gaba di gyud magsaba, na tila di umano'y karma na raw ang humahagupit ngayon sa komedyanteng si Vice Ganda dahil sa loob lamang ng isang araw ay umabot hanggang isang milyon ang nag-unfollow sa official Facebook page nito dahil hindi na umano raw tama ang pamamahiya, pangungutya, panlalait at pambabastos nito sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte at kay Senator Rodante Marcoleta na wala man daw personal na ginawang masama ang dating Pangulo at ang senador sa komedyante.
sa te
At hindi nga raw biro na tila ginawang paggamit sa dating Pangulo at kay Senator Marcoleta sa sariling concert nito para kumita.
it ang
Ito raw di umano marahil tila kabayaran ng komedyanteng si Vice Ganda sa lahat ng birong hindi magaganda at hindi magandang ehemplo para sa mga kabataan. Dahil dito, di nakapagpigil at hindi na pinalagpas ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta sa hearing ng Committee on Game and Amusement noong August fourteen, twenty twenty-five.
to no
Ayon pa sa senador, And I quote, pati ako kanyang idinadawit. Nagpapatawa pa siya. Nakita niya si dating Senador Grace Poe. Natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya ang senadora. Bigla niyang sinabi, tingnan niyo ang mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya ng taong yun. End quote. Sa di inaasahang biro ni Vice Ganda na ito ay tila nakapagpainit ng ulo ni Senator Rodante Marcoleta dahil tila kinukutya at pinagtatawanan di umano ni Vice Ganda at tila ginagamit ang mukha ng senador at talagang walang preno. Pinangalanan pa niya. Tila rumesbak na si Senator Marcoleta. Hindi raw kasi tamang gawing biro ang itsura ng isang tao, lalo't ipapahiya mo ito sa harap ng publiko. Hindi nga raw tama na magpo-promote ka ng sugal, tila gagawin mo pang pulutan para lang pagtawanan ng buhay ng iilan. Kaya naman nang lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samut-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, makakatikim na wala ng mga concert na yan. Lalangawin na pati ang mga movies niyan siguro. Gaya ni Kim nung magsalita tungkol kay Digong. Nilangaw ang movies niya sa Davao. Bastos naman talaga yan si Vice ever since. Kaya nga natuto mga kabataan ng bulgar na kabastusan ngayon dahil dinadaan niya kuno sa biro.
E.
Pero ang totoo, nakakabastos na. Pera lang katapat niyan ni Vice. Sana po matotal ban na po ang mga online games na yan. Isabong scatter lahat yan. Marami ng buhay ang awat at marami ng kabuhayan ang nawawasak at nasisira. Pamilya ang nasira ng dahil sa mga online gaming na yan. Total ban na po yan. Walang magandang maidudulot. Parang droga din po yan. O mas malala pa, na nakasira pa ng pamumuhay ng tao. Ibili na lang ng bigas, ipupusta pa sa scatter. Big salute to Senator Marcoleta kasi hindi niya pinatulan ng mga walang kwentang nagsasayang lang ng oras at buti pinagtuunan ng pansin ang gambling. Kaya nga di mawawala ang bully sa kabataan ngayon dahil sa lumalabas sa bibig niya. Mga panlalait sa kapwa na ginagawa niyang katatawanan, nagiging normal na lang sa mga bata.
D G Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert. Ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya ng tao na yun, uh, Mister Chair. Ako po ay miyembro ng Iglesia ni Cristo, kaya kapag ako po ay nagsugal, matitiwalag po ako. Kaya alam na po ninyo kung anong posisyon ko dito. Kaya lang, bago po natin gawin ang dapat gawin, gusto ko malaman kung gaano tayo kahanda. Halimbawa, total ban. Not total ban ang ating napag-usapan. Gaano tayo kaseryoso?
Kasi po, kunwari, yung online uh, gambling platforms, naisara nating lahat. Eh, paano yung jueteng? Ako po, grade one pa lang ako, may jueteng na sa amin. Hanggang ngayon, nandun pa rin po. So, naka, <laughs> nagsasara tayo, pero bukas tayo sa iba. So baka mamaya sabihin ng tao, hindi naman totoo yung pinagsasabi ng mga senador na ito. Gusto ko po, seryosohan. Gaano po tayo kaseryoso na gawin natin lahat to? Kasi po, tingnan ninyo, uh, sa public administration, meron po tayong mga key principles in public policy. Ang nakaakma pong public, uh, key principle in public policy sa ganitong klaseng suliranin, yung pong tinatawag nilang Pareto efficiency. Minsan tinatawag pa rin itong Pareto optimality. Ano po ibig sabihin nun? It describes a situation where a state is supposed to allocate resources in a way that makes it impossible to make one very happy, but also making the other very, very sad. Tingnan po ninyo, in accordance with the charter and the governing board of the PAGCOR, yung earnings are distributed as follows. five percent of winning goes to B I R as franchise tax. fifty percent of the ninety percent balance goes to the National Treasury as national government mandated income share. Cities hosting PAGCOR casinos are given fixed amount for their respective community projects. Ito po yung pang corporate income tax. five percent of the balance after the uh, franchise tax and national government mandated income share goes to the Philippine Sports Commission for the country's sports development programs. one percent of net income goes to the Board of Claims. Dangerous Drugs Board, five million a month. It provides funds for the implementation of comprehensive dangerous drugs, for the establishment, maintenance, operation of drug rehabilitation centers, and the Sports Incentives and Benefits Act. PAGCOR is also a coordina- in coordination with the Department of Energy, ay ini-implement po nila yung R A ninety-one fifty-three or the Renewable Energy Act of two thousand eight. Batas mo yata ito, Senator Zubiri. O, funding which will be sourced from fifteen percent of PAGCOR's annual net income. Remaining balance of PAGCOR's income is remitted to the Social Fund to sustain the priority projects of the Office of the President. fifty percent of the national government share from PAGCOR's gaming income shall be transferred to PhilHealth to fund the Universal Healthcare Center. O, eh, paano po ngayon yan? Napakaraming tatamaan ngayon. Paano natin sasagutin ngayon ng biglaan sa ating mga kababayan ito? Nang hindi tayo pagsususpetsahan na Oo, eh, gagaling-galingan ng mga senador na ito pero baka wala ring magawa. Gusto nating i-ban talaga. Ako po, number one, gusto ko ring i-ban niya. But let's face it. Bakit po naging salot ito, sabi ng ating chairman? Gaano kalaki yung salot? Bakit lumaki yung salot? Anong ginagawa ng PAGCOR? Ang PAGCOR po, sa aking pagkakaalam, kayo po ang may mandato nito. Presidential Decree eighteen sixty-nine as amended by P D one nine nine three, Executive Order two sixty, at saka R A ninety-four eighty-seven. Whereas, sabi po niya rito, let me read this, Mister Chair. PAGCOR's operation has enabled the government to identify the potential sources of additional revenue, provided games of chance are strictly managed and made subject to close scrutiny, regulation, supervision, and control of the government. Bakit nagkaroon ng breakdown ng control, ng supervision, ng scrutiny? Bakit sangayon ngayon sa mga nagsipagsalita ng mga kasama ko ay lumala ng lumala and we're facing an, uh, a, a social uh, ogre siguro. Ano pong ginagawa ng D I C T, for example? Kayo po ay magbabantay din dito. So ito po lahat pag-usapan muna natin. Sino-sino po ba ang may-ari ng mga online game uh, platforms? Siguro po kailangan isubmit sa atin ng PAGCOR. Sino po yung malalaki talaga? Halimbawa po, sino ang may-ari ng A B Leisure Exponent Incorporated? Sino yung may-ari ng Gabin Ventures Incorporated, G V I? Sino yung may-ari ng Playmate Leisure Solutions Corporation? Sino may-ari ng PhilWeb Corporation? Apat lang po yung babanggitin ko. I was informed that these four uh, online gaming operators corner more than eighty percent of the entire market for this gambling operation. Sino po itong mga lalaki? Kilala ko po lahat ito, kaya lang gusto ko ma- marinig sa PAGCOR. Isasubmit niyo po ba sa komite kung sino-sino ang may-ari ng mga game plat gaming platforms na ito? Mister PAGCOR, can you, can you make a commitment uh, isubmit po ninyo?
Um, Your Honor, we will submit the list and the beneficial owners of all the companies that not only you have mentioned but uh, lahat na po yung uh, kulang pitumpu lang po kasi yung may lisensya eh.
Meron pong purely online lang, merong uh, physical casino at meron ding online uh, casino.
So, opo, Your Honor, uh, amin pong isusumite ang dalawang uri ng pagmamayari na inyong tinatanong. Una po, yung sa land-based casinos, yun po yung tinatawag na mga integrated resorts. So kung saan uh, yun po ay may mga iba't ibang pag-aari din. Ngayon, meron din po yung mga land-based casinos na yon na integrated resorts, sila po ay meron ding online gaming uh, na negosyo na kalakip sa kanilang lisensya. At uh, bukod po doon, doon po sa online gaming companies, isusumite po namin sa committee yung pong pangalan, uh, una yung pangalan nung, nung may lisensya, Ah, pangalan ng lisensya at pangalawa po ay kung sino po ang mga beneficial owners nito. Pitumpu, kulang pitumpu po lahat, uh, Your Honor. Isasumite po namin lahat yon sa committee.
Ang siguro po, Mister Chair, ang kailangan natin para mas maging malinaw, sino yung official owner, sino yung beneficial owner, sino yung gaming system administrator, ano yung mga games. Katulad po ng halimbawa, itong uh, A B Leisure Exponent Incorporated. Yung mga games niya po, ito yung D G Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert na ngayon-ngayon lang. Pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya nung tao na yun, uh, Mister Chair. Ayaw ko na pong patusin siya. Ang nag-sponsor po yung D G Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao. So, alam ko po ma- malaking uh, pag-uusap ito, Mister Chair. At alam ko, I think the PAGCOR and the D I C T will be struggling to reinvent themselves kung paano ma-address ito. Halimbawa, mapag-usapan natin total ban. Paano kaya ang gagawin nila? Sa ngayon pa lang, Mister Chair, I would suggest, kung nandito po yung representative ng B S P, na silang re- nagre-regulate po ng mga e-wallets. I believe, Mister Chair, the B S P should issue a suspension order to uh, e-wallet platforms to uh, deny links to all these uh, game, uh, online game platforms para wala na pong ano, wala nang pag-uusapan. Can, can the B S P do that?
Good morning, Mister Chair, Your Honor. Uh, yes, uh, as um, the Monetary Board of the Bangko Sentral ng Pilipinas has approved um, the uh, our policy that uh, we ask the or we order direct the uh, B S P supervised institutions to uh, take down and remove all icons and links redirecting to online gambling sites.
Galit na galit po si Senator Marcoleta dito po kay Vice Ganda. Ah, realization lang po. Ang dami kong realization eh, no, sa Senate. Alam niyo po, nakakalibang po manood ngayon ng Senate, lalong-lalo na kung nariyan po si Senator Marcoleta, no? Dahil eh iba po eh, eh nagkaroon po sila ng ano ng talagang kaya ng isang tao na iangat. Daming <laughs> Ang daming distraction. Kaya po ng isang tao na iangat yung uh, Senado.
Ah, dahil po sa kanyang, anong tawag doon? Ah, dahil po sa kanyang ah, ah, talino, kagalingan, no? At kahusayan po, naiangat niya yung Senado. Nagkakaroon ng direksyon. Dalawa po yung ano rito, no? Ah, yung pag, hindi lang po yung pagbanat niya kay kay ano kay Vice Ganda yung importante rito. Importante rin kung paano niyang inugnay yung ah, yung parang walang ka, kinalaman na kabastusan ni ni Vice Ganda dito po sa mas malawak na problema ng pasugalan, no? Ah, sugal sa mga eh, ang ganda po. Alam nyo, pina, pinakinggan ko po. Ah, nariyan naman yan sa lalo na yung simula, yung ang dami na po palang ano, no? Ang dami na pong nabawian ng buhay dahil dito sa sugal. May mga may edad na, talagang mga nagpapatiwakal, may mga kabataan. Hindi po kinakaya yung pagkaubos, no, ah, ng yaman. Tapos ang attitude, eh, yun yung problema. Ang laki na po ng problema natin. Pero yung attitude po ng gobyerno, parang eh, sinasalang-alang pa rin, no? Sinasalang-alang pa rin yung kinikita. Ano yung kinikita natin kumpara sa uh, ano po yung kinikita natin ngayon, parang nanghihinayang pa sila. Alam niyo po, pag meron na pong dapat outrage na tayo, eh, no? Na ang pinagtataka ko po rito, bakit po si si Risa Hontiveros sa Pogo, nagwawala po siya sa Pogo, eh. Saman, di ba, paulit-ulit po tayo, yung Pogo halos ikundi na ng mga to. Yung Pogo, ta- si B B M din, yung Pogo talagang totally, no? Isang, isang zona, kinundi na yung Pogo at dineklara na uh, ibaban yung Pogo. Pero miski si Hontiveros, kaya makikita nyo po rito yung kaipokrituhan, eh. Kaipokrituhan po ng, ng nila Hontiveros tsaka ng lahat. Ang hirap, ang hirap nilang ano, no, parang wala po si, ang, anong taw, tamang term diyan, walang pakundangan. Wala po silang pakialam. Values. Hindi po normal na values to ng mga leader, no? Pag pinag-initan ka, mag-all out sa'yo. Pag ayaw, pag ayaw sa'yo, mag-all out sa'yo. Lahat ng paninira, lahat. Pero etong mga online gambling na talagang ang dami na po na sirang-sira na. Ang dami na po na warak na warak na po yung mga pamilya. Wala pa rin po sila, no? Wala pa rin po silang pakialam. Ayaw pa rin po nilang iban dahil nanghihinayang. Kung nanghihinayang po kayo, bakit po nyo... Hindi ko maintindihan kung ano yung pagkakaiba ng Pogo at saka ng etong Pigo na to.
Yung Pogo ba kasi hindi kayo ang, kumbaga sinusundan nyo na lang? Hindi kayo yung mga initial na kumontrata. Ganun yata eh. Di ba? Di ba ganun pag ahente ka? Pag ahente ka, di ba? Pag may bago kang kliyente, may bago ka ring tubo, no? Pero pagka luma na yung kliyente, konti na lang yan, renewal na lang yan eh. Yung mga unang, uh, kung gusto mong ma- makakuha ng mga under the table, siyempre na- nauna na yun, no? Yun, yun po ba talaga? Kita lang talaga. Kasi hindi ko po ma- maunawaan yung pagkakaiba ng uh, Pogo at saka nitong Pigo pagdating po sa social cause, ika nga. Okay. Bukod po dun sa expose kay Vice Ganda at saka sa sinabi niya na, ah, sinabi niya, kasi kay Marcoleta galing eh. Nakita niyo po, wala nakakaisip, no, pero kay Marcoleta nang galing na ah, ah, iba ng B S P, iba ng B S P yung mga wallet. Lagi tayong, lagi na, lagi ko naririnig yan na meron sa mga wallet katulad ng GCash, Paymaya at kung ano-ano pa. Meron mismo dun ka na sa GCash maglalaro o may link na ron. No? O, sinuggest na nga ni Marcoleta, umuo naman yung B S P. Ang, ang pinagtataka ko ron, bakit sila galit na galit? Ito po yung kultura sa, sa Senate na uh, pag, pag nakakita ng pagkakataong mag-epal. No? Si Marcoleta, alam mo yung mga hakbang niya, pag, pag pumunta siya sa investigasyon, alam niya yung tutunguhin ng, ng mga katanungan niya, may direksyon. Pero ito pong mga ibang senador, mapupunan niyo po, pag po nakakita ng butas, yung, yung eto na yung chance ko. Eto na yung chance ko na ma, maka, ma, siguro makapagpakitang gilas. Kaya lang mahaba to, mangangawit lang ako ng konti. Kaya gusto ko sana na na maganda sana to yung yung kung kung mape-play lang natin, no? Pero para magkaroon lang po kayo ng ideya kung ano naganap sa Senado kanina. Ito po yung mga naganap sa Senado na sa tingin ko uh, may, dito po may malaking pagbabagong ini-introduce si Marcoleta, no? Uh, pa panoorin po natin tong mga to. Napa, na ano naman, no? Ma, ma ano naman?
Before I ask uh, PAGCOR, two or three points lang. <clears throat> Deputy Governor, ca- can you clarify? Sabi niyo kanina kay Senator Marcoleta, may order na kayo na tanggalin yung links.
Uh, yes, uh, Your Honor. Uh,
So, hindi sumusunod sa inyo. Do you have GCash?
uh, yes, Your Honor.
O, ayan ha, tignan niyo po yung tanong ni ano ha, yung tanong ni Yung tanong po ni uh, Alan Cayetano. Kasi sinabi kanina ni Marcoleta, yung ibig sabihin ng kanina, yung tinanong ni Marcoleta, pwede nyo po bang tanggalin? Kare-request lang ha, nung umaga. Ito, bandang hapon na to eh. Pwede nyo po bang tanggalin sa... Uh, kasi hawak po ng B S P yung uh, mga, anong tawag dyan, yung mga GCash, mga e-wallet. Pwede nyo bang tanggalin yung direktang link? Kaninang umaga lang yun ha. Okay, ibig sabihin, ibig sabihin, naisip na ni Marcoleta yan. No, siya na nakaisip. Kumbaga sisikat siya dahil ano eh. Eh, kinakailangan, umayon sa kanya yung B S P. Okay, di lalabas yan sa balita. Si Marcoleta na naman, di ba, ang bida. Eh, nabibidahan na yata sila eh. Pero hindi ko po maintindihan yung kinagagalit niya eh. Sa totoo lang po, hindi ko talaga maintindihan. Bakit ka nagagalit? Anong kinagagalit mo? Kaninang umaga lang, sinuggest ni Marcoleta. Tignan nyo po ah, hearing yan, umaga, tapos eto bandang hapon na to. Kaninang umaga, nagsuggest po si Marcoleta. No? Okay. Sabi niya, baka pwedeng tanggalin nyo. Kaya inorderan nung ano, na tanggalin na natin. Inorderan niya yung mga GCash. Hindi po ba maganda yun? Na sa suggestion ni Marcoleta, tumalima ka agad. Ngayong araw din na to, inutusan na ng B S P yung mga GCash na tanggalin na. Yung mga link sa sugal. Di ba maganda? Hindi ko maintindihan kung ano kinagagalit at niloloko ba niya yung niloloko niya ba yung mga senador? Kita niyo po yung point ni ano ni ni anong pangalan nito, Cayetano, no? Ah, pag kay Cayetano, ang ang punto ni Cayetano, ano yung punto na Cayetano? <laughs> Bakit forty-eight hours pa? Parang ang tagal naman nun, hindi naman napakatagal ng forty-eight hours kasi nga uh, gusto niyang ipahiya yung B S P. Kasi sabi kasi hindi hindi kasi nagsabi ng forty-eight hours eh. Sinabi lang ng B S P na opo, tatanggalin na, inutusan na namin tatanggalin. Gusto niyang sabihin na tinignan ko meron pang GCash, meron pa sa GCash. forty-eight hours nga raw ang kinakailangan, di ba? Okay. Ah, kaya lang, eto po ang problema dyan. Di naggalit-galitan si Cayetano. Chance na to ngayon ng mga maeepal na magalit-galitan din.
Kayo nagre-regulate ng ano, e-wallets eh.
Yun yun. Ayan po yung problema.
Or sayang yung...
Them down, uh, lahat sila, and also to um, uh, give adequate uh, or uh, prompt information to the public.
Mahina ba talaga?
So for
Sir, number one, July twenty-five pa yung memo nyo.
Ah, sige. Pag-usapan na lang natin. Talagang mahirap pa talaga pag low-tech eh. Ha? Okay naman, rinig naman. Sa, rinig nyo naman pala sana eh. Kasi ang hirap po na, promise, maganda po to. Magre-react kasi sila lahat eh. I-advance na natin ng konti. Wag na si ano. Wag na po to si ano. Kung naririnig nyo naman, konti lang naman.
Nga ang biktima.
I-advance na natin, masyadong ano.
Um, first of all, may I start by thanking you na meron know your customer.
Uh, Saturday.
Opo.
Anong oras po sa Saturday? Umaga, tanghali, gabi?
Uh, forty-eight hours po, so we give them until the end of uh, Saturday.
End of the Saturday. So, ibig sabihin, sige, pagbibigyan kita, Sunday morning, hindi ko na makita yung game sa mga e-wallets.
Opo, wala na.
Pag may nakikita po ako, i-contempt kita.
Hindi, no?
Pwede po.
Ano pong connection ng contempt?
Para, para mag...
Di ba? Yun yung problema sa mga to eh, no? O pagka hindi mo, pag meron pa rin yan, iko-contempt kita. Ano po connection ng contempt dun sa, sa kung wala na sa e-wallet? Y- yun yung ano yun, yun yung uh, nag, nag-epala na naman. Maganda naman yung sinabi, di ba? Ah, kausap niya sa, kasi sa banking to si ano eh. Siya po yung chairman ng banking. Mukhang may usapan sila na may gagawin na sila. Mukhang may usapan na may gagawin na silang paraan, di ba? Ah, para mawala yun sa e-wallet. Ngayon, dahil si Marcoleta kay Marcoleta, medyo kinakailangan sabihin ni Cayetano na kanya yun. Ah, di ganun, ganun lang yun eh. Tapos eto naman si Tulfo, yan na. Nag-epal na na nagtapang-tapangan. Sige, iko-contempt kita. Bakit mo iko-contempt? Nakuha niyo po, bakit niyo iko-contempt biglang low-tech? Ano? <laughs> Ano po koneksyon? Samantalang ang pinag-uusapan, bigyan nyo lang sila ng forty-eight hours. Maganda po yung paliwanag ng B S P dyan kung bakit may forty-eight hours eh. Pakinggan nyo lang po, tuloy lang po natin.
Malinaw po tayo, hindi yung, sabi nga ni Senator Cayetano, huwag ninyo biru-biruin ng komite na ito. We have a problem. We have a crisis. Hindi po ito basta-basta. We are facing crisis, uh, Mister B S P, sir. And when you say, Saturday po, huling oras na Saturday, sige, pagbibigyan kita hanggang Sunday. Pag Sunday morning, meron pa pong mga games sa mga e-wallet, sir, iko-contempt ka namin.
Uh, yes, Your Honor. And uh, we'll also take, uh, uh, we will sanction also the concerned uh, B S P supervisor.
Mister Chairman, if I may, Mister Chairman, if I may, just, just very short, Mister Chairman.
Good.
O, eto, pakinggan nyo pa isang epal.
I respectfully object, Mister Chairman, To that statements made by Central Bank in saying that they need time forty
Walang kaabog-abog. Tignan nyo po, parang ang laki-laki pa po ba ng ano? Hindi ko talaga maintindihan eh. Napakalaki po ba nung, nung forty-eight hours? Hindi naman po forty-eight days o forty-eight years. forty-eight hours, dalawang araw lang, bigyan nyo lang yung B S P. Ang gusto nila ngayon na, teka lang muna, di ba? Teka lang muna. Ano po ba kasalanan ng B S P? <laughs> Di, di po ba? Parang, ang galit na galit po sila. Kanino po sila galit na galit? Sa B S P ha. Tignan nyo po yung attitude nila. Sa B S P po sila galit na galit. Bakit po B S P? B S P pa po?
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!